Nagsimula na ngayong araw ang mas maagang schedule ng pasok para sa mga estudyante ng mga pampublikong paaralan sa Maynila.
Aminado naman ang ilang magulang at estudyante na nag-a-adjust sila sa mas maagang pasok. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Alas 5 pa lang ng umaga, sunod-sunod na nagsidatingan ang mga estudyante sa paaralang ito sa Santa Mesa, Maynila. Simula kasi ngayong araw, pang-umaga na lang ang pasok sa mga pampublikong paaralan sa Maynila para makaiwas sa matinding init sa hapon. Magsisimula ang klase alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Tatagal ang bagong schedule hanggang May 28. Magsasalitan ang pang-umaga at panghapon na klase sa half-day na face-to-face classes. Sa mga araw na hindi sila papasok sa paaralan, bibigyan sila ng assignment na gagawin. Pabor naman dito ang ilang magulang, tulad ni Mercy na may anak na grade 9 student.
Bilang isang magulang, dapat talaga maiksi yung klase kasi sobrang init nga po ng panahon para naman hindi magkasakit din sila.
Nahirapan lang daw silang mag-adjust kaninang umaga, lalo tatlong anak ang hinahatid at sinusundo niya. Si Jazel naman na estudyante, aminadong hirap din sa mas maagang pasok.
Mahirap po gumising ng 4 po kasi ako nagigising na ngayon, dati po 5.
Sa Padre Mariano Gomez Elementary School sa Santa Cruz, Maynila, may ilang magulang na hindi pabor sa pagbabago ng oras ng klase.
Hindi pabor kasi sobrang aga kasi niya kailangan gumising. Hindi niya kayang gumising ng sobrang aga.
Pinababaunan na lang daw ni Ofelia ng tubig ang anak at nilalagyan niya rin ng sapin ang likod niya. Reklamo naman ng magulang na si Maylin, mainit pa rin paglabas ng mga estudyante pagdating ng alas 12 ng tanghali. May binibilin lang siya sa kanyang anak para maibsan ang nararamdamang init.
Baon siya ng tubig, tsaka hindi ko siya pinapasuotan ng mamainit na damit. Pagsundo na po ako na nagdadala ng payong.
Ayon naman sa principal ng paaralan, sinisiguro nilang gumagana ang electric fan at bukas ang mga bintana ng mga silid-aralan. May mensahe rin ng opisyal sa mga magulang at estudyanteng naninibago pa sa mas maagang schedule.
Hindi naman po ito ipapatupad ng DepEd kung hindi ito makakatulong. Naiintindihan natin, mahirap mag-adjust.
Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.